Mik. Pulbos na gatas, straw lang ang katapat. Dati pag inubos mo ng isang higop, guaranteed na ubo ka agad. <coughs> Yun na ang sinasabi sa hula, no? Pero kahit alam mong mahihirapan ka, inuulit mo pa rin. Kasi sobrang sarap. Minsan pa nga, diretso buhos sa bibig. Tapos, iinom ng tubig para parang instant gatas. Tapos, inom tubig para uminom tayo ng gatas. Hmm. Sarap. <laughs> Parang bumalik ako sa pagkabata. Kaya kahit simpleng pulbos lang, naging legendary snacks siya. Mik Mik Powder. Naging parte ng kabataan natin, syempre.